Oh, di ba? Mga piyesta sa amin ngayon, oh. Oh, parang piyesta, oh. Oh, yan. Oh. Mark, nilulusong mo yung ano mo. Hoy, huwag kayo lumusong doon, ha. Huwag kayo lumusong doon. Madumi yun.
Basta gulong ako, hindi ko nang andar.
Sabi. Sabi. Kagi, parang nasa dagat na tayo. Libre na swimming. Ha. Libre swimming pool yan. Lubog na, oh. Kapit na.